Hello mga kadilbuk. <laughs> Ayan, nandito po tayo sa rooftop ng ating bahay at dito sa terrace, ah, mag-extension tayo ng uh, itong uh, downspout na galing dito sa roof para mag-ano tayo ng tubig. So nagdala ako rito ng tangke, ah, tangke ng drum, at ito yung downspout ay lalagyan natin ng iyon para pumunta doon sa drum. So ayan, nag-start na ako. Mm-mm. So ang klima ngayon ay napakahangin, may hangin pa rin dahil yung bagyo na Pepito kagabi na dumaan dito mula nung seven o'clock hanggang ngayon ay ah, napakahangin, pero wala nang ulan. So kagabi malakas ang ulan at saka ang hangin, kaya nakakatakot dito sa rooftop kagabi. So although ngayon kahit mahangin, wala namang ulan, and then uh, pero nakakatakot. <laughs> Ang lalim natin, oh. Ang lalim natin. Tayo ay kung pag-anuhin is nasa uh, kung isasama natin yung basement doon sa may tangke is nasa sixth floor na tayo ngayon. So <laughs> ay nasa sixth floor tayo. So eto, gagawin nga natin ano ang ating project ngayon kahit mahangin. Ayun, medyo magulo dito. Ayun, may tangke ako dito na galing sa basement. May motor yan, may motor pump. Yan, yan ang nagsusupply dito sa uh, fourth, third, and second. Yan. Kasi doon sa ground floor ay may sariling tangke doon. At least level na yun doon sa may kalsada. So dito maraming tanim. <laughs> Maraming tananim, pananim, kaya sayang din yung tubig ulan. Kaya iniipunin natin, lalagay tayo na. Although dati meron, kaya lang maliit lang, timba lang yon. So yon, gagawin na natin. Allah, Allah, Allah. So kailangan natin nakatutok ang ating camera. Saan? At matutumba ito pagka dahil sa hangin.
Sana hindi matumba. At magdudugtong tayo. Magdudugtong tayo. Magdudugtong tayo. So mahangin talaga dito. At ito nga, lalagay natin ito para sa ito hindi pa nadidikitan, natatanggal pa lang yan. At ididikit muna natin ito, lalagyan natin ng pandikit. Ito, lalagyan natin ng solvent cement. Solvent cement. Grabe ang ulan kagabi at saka yung hangin talaga nakakatakot. Babagsakan is babagsakan ay yung ano eh baliktad yung paglagay ko na baliktad yung paglagay ko ng solvent. Talaga naman baliktad. Lalagay tayo ng solvent. Siya. Tapos nga, ito ang isusunod natin. Hello, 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 hello. <laughs> So, pagdidikit-dikitin muna natin ito.
Lalagay tayo ng dinidikit natin. Didikit natin dito sa kabila. So, naglalagay tayo ng solvent para sa para siya ay dumikit. Bali, nakaraang week, mga pipings din ang ginawa natin doon sa baba. Pero sa down. Dinidikit natin. At siyempre ito, pagdidikitin na rin natin para, para tuloy-tuloy na. Nako, hindi matanggal. Mahigpit na. Oh! Hindi pa nalalagyan ng pandikit. Uh, hindi na matanggal. <laughs> Uh, talaga naman oh. <laughs> Sige, sige. Uh, thank you, thank you sa panood at uh, ito ay tatapusin ngayong araw na to. Pero maya-maya tapos na rin ito kasi ididikit na lang natin at uh, super hangin, hindi makapag-concentrate tayo. Thank you, thank you sa inyong suporta mga kadilbok. Ayan. Sabi nga ni Delbuk uh, rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Ayun oh, natapos din natin. <laughs> Ayan, tin yung ginawa natin. Ayan oh.
Oh yeah.
So, galing dito, nag-extend tayo, ayan, hanggang nag-reducer ng dos, two inches na pipe. Ayan, hanggang sa nandyan na. Okay, natapos din natin. <laughs> Wow!